Hello mga mare, maglilinis po tayo ngayon dito sa um, labas. Iipon muna natin mga mami ang lamesa kasi nandyan po sa ilalim ng upuan ang mga dahon-dahon at mga bulaklak ng rose. At syempre mga mamshi, ayan, namewang muna tayo habang nagwawalis. Syempre itong camera ko kasi pag ano, nasa initan yung cellphone ay uh, parang madilim. Hindi tuloy ako kita, kailangan gumamit ng flashlight. Kasi mga mami, kailangan talaga niyang magwalis, no? Kasi ang daming mga laglag talaga mga dahon at bulaklak ng rose. Ayan, syempre mga mami, ah, ah, bago tayo mag, ano, mag-upo-upo dyan, ay kailangan tapos muna yung mga gawain natin para hindi tayo mapagalitan, di ba? Yan na lang mga mami siya ang lilinisin ko dyan, yung malapit sa pool. Kasi yung taas tapos ko na nalinis, diyan na lang sa baba talaga. <laughs> Hello! Kita niyo po ba ako mga mamshi? Dilim, no? Ayan na nga mga mami, pamalapit na tayong matapos mga mamshi. Ayan po, medyo maliwaliwanag na. Ang ganda po pala ng ano dyan, ng views. Ayan po, nilipat ko ang cellphone dyan kasi masyado namang madilim oy. Ayan po, at tapos na akong magwalis. Akin na lang pong ilagay sa labas ang mga basura, mga mamshi, kasi ano, sa labas ay kailangan ko ding wawalisan. Ayan po, kinukuha ko na dyan ang uh, mga basura, mga mamshi. Ang ganda ng halaman ni, ni Madam. Ayan po, oh, mga artificial din mal-, ang ibang mga dahon dyan kasi uh, hindi pa masyadong lumago nga po. At ayan po, uh, winalis ko muna dyan mga mamshi ang mga buhangin dyan kasi nung diniligan ko kanina umapaw sa mga paso. <laughs> Baka matsugi tayo. Siyempre, binalik natin yung mga buhangin dyan. Ayan po, binalik yung mga ano dyan kasi nga baka makita ni Madam na ko, baka mategi tayo, no? Ayan na nga po, habang nagwawalis at may dumaan na may dumaan si nanay, kinausap ako kung pwede na daw ba. Sabi ko hindi pa at wala pa naman, hindi ko pa din naman alam kung kailan ang open kasi nga hindi pa naman sinabi ni ma'am. Kaya ayan si nanay, nakichika muna tayo kay nanay.
La la la
Siyempre mga mami, tapos na tayo makipagtsikahan kay nanay sa labas. Pumasok na ako sa loob at kumuha din ng tubig. Kasi magdidilig ako dyan sa labas mga mamshi. Didiligan ko din yung lupa kasi napakabuhangin. Siyempre ang lakas ng tubig natin, daig pa, malakas pang ihi ng bata. Yan na nga, habang nag-iipon ng tubig dahil nga 'di ba ang lakas ng tubig namin dito. Ayan, nagugupit-gupit muna ako ng mga halaman dyan. Yung mga patay na dahon aking ginugupitan ha, hindi buhok. Ang pangit po kasi tingnan ng uh, may mga patay na dahon. Tingnan nyo mga mamshi, kakulay ng mga flower pot yung binti ko, no? <laughs> Ayan mga mamshi, tapos na ako magupit ng mga dahon na mga patay na dahon. Papatayin ko na ang tubig na aking inipon dahil syempre ah, napakalakas nga. Syempre nakapuno din naman kami. Ayan, itatapon ko na siya mga mamshi sa labas ang aking mga nagupit. At syempre, kukunin na natin ang aking tubig na inipon. Syempre mga mamshi, ayan. Ang itsura ko baga. Ilipat ko naman ang aking camera. At ayan na nga, magdidilig na nga ako ng halaman sa labas. Kukunin ko na ang aking inipon na timba. Diyos ko po, napakatagal mapuno rode. Mabuti malalaki ang aking braso para magbuhat ng timba, di ba? Ayan na nga mga mami, tapos na akong mag uh, dilig sa labas tsaka mag ano ng tubig sa harapan. Tapos na isasarado ko ng mga mamshi ang gate at baka tayo eh mapasok. At syempre mga mami, ilalapag ko muna ang timba dun sa may gripo. Nasaan na kaya ako mga mamshi, no? Ayan, at nandyan na nga ako mga mamshi, ayan. Mag, mag-relax-relax muna tayo mga mamshi kasi kanina pa akong umaga talaga naglilinis. Huh, pagod na pagod ang inyong inday. Grabe yung mga binti, ang lalaki, grabe.
Mag-feeling amo muna tayo ngayon mga mamshi. Pero pag dumating mamaya si madam ay agad tayong tatayo syempre. <laughs> Kala mo ha. Ayan po at pinakialaman ang solar light. Hindi mapindot mga mamshi. Ang kailangan niya lang pala ay ang init ng aking mga kamay. Wow ha. Para akong bata na naglalaro dyan mga mamshi. Inday, tumayo ka na. Baka maabutan ka ni madam. Ayan na nga mga mamshi, tapos na ako sa labas. Tapos na ako maghiga-higa doon, <laughs> magpahinga. Ay, dito naman tayo sa loob mga mamshi. Ako'y may kailangan pa akong gagawin dito sa loob. Ayan po ang aking mga